Salamat po. Ayan, please support Stone Tall. S-T-O-N-E T-A-L-L. Yan, tita, thank you, thank you, thank you, thank you po.
Nasa Hong Kong po, Tatay Ram.
Ah, in, kung okay lang po kayo dyan.
Mm-mm. Okay po, Tatay Ram. Ina-assist ko yung alaga ko na isuot niya yung skating shoes niya.
Ah, hindi ko makita yung mukha niyo.
Eto po, <laughs> nakamas po ako. Tatay Ram.
Ah, ang ganda-ganda niyo, tinatakpan niyo po mukha niyo.
Eh, ano kasi Tatay Ram eh. Baka mama, bawal pa kasi dito yung ano, nasa loob kasi kami ng skating ano, dito sa Megabox.
Ah,
Nag-skating tong alaga ko. Mm-mm. Oh, you know, this is the most popular vlogger in the Philippines. Pinos.
si Tita Wena. Ikaw, ikaw. Mm.
Sabi niya, bakit daw ako umiiyak? I will explain you later why.
Um,
Tatay Ram, Nanay Jack, I love you.
I love you more, Tita Wena.
Napaka,
Salamat po sa pagmamahal.
makakapag, makakapag, ah, makakapag-abot na rin ako ng ano sa mga kababayan natin. Ito na, makuha ko na yung ano, yung ano ni Nanay, Nanay Jack para doon ko ipapadala.
Eh, tita, huwag niyo, huwag niyo munang isipin yan kasi yung ano niyo po muna, ang dami niyong bayarin dyan eh.
Hindi po, okay na po. Nakaano na rin kami. Nakasurvive na rin kami sa totoo lang. <laughs> Awa ng Diyos.
Mm. S- Ilan, ilan taon na po kayo dyan?
Ah, ano na po ako, Tyram? Ah, mag ah, maglilimang kontrata na po. It's that um, mag, pag matapos 10 years na po, uwi na po ako sa 25, 2025.
Ah, ah. Ilan po anak niyo, Tita Wena?
Mm-mm. Ang anak ko po, Tatay Ram, apat sa unang asawa.
Ay, sorry.
Hiwalay kami. Niloko din ako sa mga pera na pinapadala ko.
Sorry po. Ano ba yan?
Ngayon, si, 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 yung si Junior D. Ramos, yun po yung pangalawa ko. Nasa Saudi Arabia po siya.
Hmm. Ba't,
Ganon din siya, niloko din ng asawa niya. Lahat ng pinadalang pera, winaldas din po.
ah, ba't may mga manloloko kaya?
Oo, Tatay Ra. Ngayon, siya na yung binigay ni God sa akin na katuwang ko sa mga anak ko. Isang anak niya sa asawa niya, yung ex niya.
Hmm.
Ayun.
Ah.
Tatay Ram, <laughs> screenshot ko nga, tapos malaki ko sa mga kay... Talaga, hiyang-hiya ako. Sabi ko baka mamaya isipin ni Tatay Ram na isa ako sa mga naloloko ba sa mga yung bang na, nagsasabi na magbibigay. Pero sa totoo, Tatay Ram, alam ng Diyos. Ang daming problema.
Hmm.
Kahit sabi ko sa akin, bakit panay ganito ang ibibigay ng problema sa
Wait lang. Nak, isara mo muna yung ano. Eto na, eto na.
Ay!
Ga gaano ho muna kayo kasaya pag nakausap niyo?
Diyos ko.
Ay, naku.
Diyos ko, ito na.
Naku po ka muna. Eto na po siya.
Malabo na yung salamin ko dahil nabasa-basa na sa luha.
Ano ba yun? Natatawa ako kay tita. Gaano kayo kasaya?
Diyos ko, ako na siguro yung pinakamasayang tao sa buong mundo.
Grabe naman ang pagmamahal sa anak ni Tita Rowena. Eto na, wait lang. Eto na po siya. Wait lang po.
Para, para akong nasa ano.
Hello po.
Taran!
I love you po.
Ko, walang mga Pilipina dito. Gusto ko, gusto ko may pagsigawan, Dave. Dave, pagpicture nga tayo.
Ako.
Nanginginig na ako.
Talaga.
Ang tagal na kitang pinapanood, Dave. Sa totoo lang.
Thank you po sa pagmamahal po.
Mm.
I love you, Dave.
Love you too po.
Dave, pupuntahan kita dyan pag umuwi kami. Sa totoo lang.
Mm.
Naistorbo ba kita na?
Hindi po.
Hmm. Gusto kong kurutin yung pisngi ko.
Napanood niyo ba yung live, Tita Wena?
Opo, kagabi, tatay?
Ah, hindi po ngayon po yung live natin.
Ay, eh, hindi nga po nag-ano yung live nyo sa sa YouTube, sa YouTube, ay sa ano ko. Paano kaya, anong gagawin ko? Ano kaya nangyari?
Ah, turuan mo si Tita, no?
Oo, alam nyo, Sir TechRam, sabi ko, bakit doon ko na lang sa ano napapanood yung live nila pag natapos na sabi ko, binalibag ko pa kaya minsan yung cellphone ko, sabi ko sa alaga ko, hindi, istorbo mo ako. Sabi ko, pwede ba?
Mm.
Nagawa ko naman na lahat yung utos mo, ano naman na. Sabi ko, sabi niya, sabi pa nga ng alaga ko, nababaliw na yata yung cheche ko.
Ti- Pero ti- Tita Wena,
Tatay.
okay lang ba to? Naka-vlog kanina pa.
Ay, okay lang. Okay na po.
Tumal <laughs> tumambling eh, no?
Gusto ko yan. Tinitignan ako ng mga Chinese dito, Dave. Ano na, baka mamaya magtawag sila ng ano, ng pulis, ibaba, ibaba nila ako.
Um,
<laughs> Asan na yung tissue ko, Dave? Ito. Ay, naku, pera naman na yung kukunin kong pangpunas ko, Dave. Ano yan?
nataranta na siya.
Ala, Sir TechRam, sa totoo lang. Diyos ko.
Mm. Thank you sa pagmamahal po kay Kuya.
Hindi ko na alam kung anong sasabihin ko, Dave.
Okay. Tita Wena, wait lang. Para, siyempre gusto ko mas, gusto ko kayong mas makilala eh.
Oh, sir, sir. Ay, tatay.
Kailan niyo po napanood yung kwento ng buhay po ni Kuya?
Anong year na ba yun, Tatay Ram? Nakalimutan ko na sa taranta ko sa kausap mo. Alam mo, Tatay Ram, nung, nung
Bye.